Nagtatrabaho lang po kami, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay, ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co, at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang alam ko na ang laman ng malita ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang malita at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation.
Ikaw ay na-hire ni Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December 5, 2024 pa. Gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Minsan kasi pag duty kami, ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman Romualdez is tatlo. Pag may duty kami, nagkakaroon ng detailed. Minsan namomonitor ko doon sa group chat namin, may basura tayo deliver. Three times a week ang delivery doon sa Forbes, sa bahay ni Cong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh. Kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery.
O yung movement ng tropa nagaganap average three times a week.
Three times a week, Your Honor.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong rate, tatlong beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025 this year.
Yes, Your
Alin-aling bahay pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yes, Your Honor, yung 42, yung dito sa may Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan doon sa 19 Narra, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, sa ano, Malacanang.